Hinga. Oy!
Little Apple ni Jade.
May da ako kita.
Ay, hindi ka ba kita, oh.
Papa baby ako, guys.
Magpapa-baby ka? Papa bebe. Magkwento ka sa kanila.
Andito yung friend ko, guys. Sila.
Kwentong elepante. Katabi ko ngayon.
Pambubuli iyan. Ang kulit mo talaga, no? Kausap mo pa bata.
Oo, tignan ko ha. Ayaw mo, andito ka ha.
Kumusta mo sila? Kain ng apple. Kain ng apple si Jade. Saan galing apple mo?
Doon kay Tito Jun.
O, mag-thank you ka na kay Tito Jun.
Thank you.
Kay?
Bye-bye.
Bye-bye agad? Thank you ka pala kay Tito Jun.
Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.
O, bye-bye na sa'yo. You want pa? Asim. Maasim yung apple. Pahingi nga ng ano pa. Lagyan mo dito. Ng kaunting ano.
Ano ba yan?
O, testingin natin si Pinilakang Lakbay ngay. Ganito ang ginagawa eh. Ganito ang ginagawa ni Pinilakang Lakbay. Yung apple ay lalagyan ng bagoong.
Haha, ikaw small, ako big. Ah, small din ako.
Testingin natin.
Dito, dito, tapat mo dito sa camera pa.
Oh.
Yan.
Ako.
O, si Jaden daw.
Wala na.
Joke lang.
Wag na. Joke lang daw.
Joke, joke lang.
Ganito ang ginagawa ni Pinilakang Lakbay sa Finland. Ayan.
Miss, hindi ako kita. Dito lang ako eh. Konti lang kita ko.
Papa, masarap nga. Bagay nga pa. Bagoong sa apple.
Hmm?
Hindi, masarap nga pa. Promise.
Wow.
Masarap nga.
Oh my goodness.
Isa pa. Eh, bawal sa akin na maalat nga pala. Ayan. Napanood ko kay Pinilakang Lakbay. May free na pitas na apple sa Finland. May baon-baon lang siyang bagoong. Tapos kumukuha na siya doon ng mga apple, yung kahit mga maliliit pa. Sinasawsaw niya sa bagoong. Bagay nga pa.
Wala ko nakasama dito, Papa. Ako, kami lang ni Mama.
Ayaw sumama ni Papa sa video kasi.
Ayaw niya.
Mahiyain siya.
Hiyain.
Sarap.
Chicken voice. Kaya makulit mag-ina, ano ba?
Ah? What do you say?
Tama na, enough na. Bye-bye kuya.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Parang hindi ka ta mag-ina.
Happy Mother's Day, Mama.
Isang linggo na nga yung nakaraan ay.
Hindi pa makamove on.
Di ka pa rin nakamove on. Thank you, baby ko.